Magandang araw sa lahat, mga kaparekoy. Ayun na nga'y gumawa ko ng pandesal. Dahil ito nga po'y request ni Ma'am Helen Lapuente na magawa ko ang kanyang recipe at pinaghalo ko muna ang mga sangkap. Gamitin ko muna ang pagkakataon na ito na ma-shoutout ko ang aking tito na si Januarin Balasi Luyas. Habang minamasa ko nga yan ay pinagpapawisan na ako at ito nga ang sinundan ko. Lumubo na nga siya pagkalipas ng isang oras. Nakabihis na rin ako ng damit. Aba, ako'y waring pawis na pawis. Hindi na patagalin at akin ang hiwa-hiwain. Kahit ako nga'y bata, di ako nabahala. Ito nga'y aking ininsayo kung paano magbilog. Ang hugis itlog. Akin munang tatakpan na pangakong di ka masasaktan. Yan ang breadcrumb. Bilog na yan ay hindi pare-parehas ang laki. Kasi parang pamilya yan. May nanay, tatay, ate, kuya at bunso. Shout out ko din muna si Tita Nancy Bianson. At ayan na nga'y papatubuin ko ng 30 minutes. Ilagyan ko ng mainit na tubig sa baba nang mapabilis ang kanyang paglaki. Parang ikaw lang yan, malaki ang tiwala pero biglang nawala. At ang resulta? Na, mga kaparekoy, 150 degrees Celsius at 20 minutes ang cooking time. Itulak ko na sa mabuting paraan at saraduhan upang mapaganda ang kapalaran. Dumating na sa tamang oras at ito na ang pagkaluto. Ang ganda! Helen Lapuente, ito na po ang recipe nyo. Di ko na patatagalin pa, tikman ko na. Ang ganda ng pagkaluto at malambot pa. Maraming salamat po sa kaalaman na binahagi ninyo.